Lalabs! Tuturuan ko kayo kung paano magbalat ng niyog. Pero nagpaturo lang din ako.
Huwag kang magtatangis kasi yung maninang mo nagbablog.
Ganito. <laughs> Kasama mga kalalabs. Huwag kayong maingay dyan. Dahil nagbablog tayo. Ganito lang mga kalalabs. Ito, tinanggalan lang nila dito ng puwetan sa niyog para mas mabilis yung pagtanggal ng balat. Ito. Ganito yan. Ito yung ginagamit nila para sa pagtanggal, para hindi mahirapan yung ano natin, pagtanggal ng mga balat. Ayan. Ganyanin nila at ay!
Pak.
Ayan, mga kalalabs. Itutusok lang nila dito. Pero dapat may lakas tayo, syempre. Ah, ganun lang yun. Basta, ganun na yun. <laughs>
<laughs> May pag-ibanan gina.
Mga kalalabs, wala talaga akong natanggal. Kahit isa. Ayan na. Ah, ayun. Nakaisa rin. Ayan. Tapos, ayan. Oh, di ba? Mas nagbilis pala mga kalalabs kapag makatanggal na tayo ng isang ano, part ng pagtanggal nitong niyog. Ayan. Okay. So, ayun. Ang hirap din ng trabaho na ganito. Pero, masaya din naman. Exercise din sa, ano, sa katawan.
Mahirap. Batag lang sa buwangan.
So, <laughs> kadramang na maingay mga bara. <laughs> Kaya naghanap buhay tayo dito. Pantanggal. Hanggang ngayon mga kalalabs, hindi pa natin natanggal. Ah, makatapos lang ako ng isa. Ay, sulit na. Mabuak naman siguro. Ay, ganun na talaga mga kalalabs. Hanggang dyan lang po tayo mga kalalabs. Ganyan, hindi pa masyado malinis dahil hindi naman natin kabisado. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano magtanggal ng balat sa niyog. So, kung hindi pa kayo nakapag-follow kay Miss Naidz T V, please don't forget to follow me. Thank you for watching.